Yo, what's up mga ka-idol? Uh, for today's episode, uh, di idol ta karon sa um, three sixty Tuburan Cebu. Uh, it is the tourist attraction in Tuburan with uh, kasama ko dito ngayon yung uh, co- co-facilitator ko na si Sir Roy Soringa from um, L G U Camotes.
Duta dira. Nesa.
We are here to uh, conduct uh, season-long farmer field school uh, in the project of A T I here in Tuburan, Cebu. So, nandito po kami ngayon dito para mag-discuss sa ating mga farmers kung ano ang tinalakay namin sa pag-training namin sa Bohol. So, here we are guys. So, sobrang ganda dito po.
Ito ba?
Grabe. Daming dumating dito. Lalo na yung mga taga Manila, pumunta sila dito para maranasan nila at makita nila ang uh, Tuburan sixty na uh, napakagandang tanawin.
Ito ah. Mingaw man.
And it's very um, beautiful place para sa mga gustong um, magpalipas ng kanilang problema.
Nindot to.
So it is um it is a recommendable place kasi sariwa ang hangin dito guys at uh, sobrang ganda ng tanawin.
Ito pa.
Totoong three sixty pala. Kaya tinatawag na three sixty degrees kasi uh, three sixty yung makita mo. Kaya guys, uh, ito na po yung buong view guys.
three sixty gitu.
Uh, tingnan niyo lang.
Si laptop no? Ingnan ta ka ang laptop.
Got a monster inside of me, you better watch out if you ignite him.
Ingnan ta ka. Laptop.
He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gold, always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. When there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
So muna ito duha ka bukbukon. So muna ang kabaliktaran. So sa pagkapon, emasculation, kana na ang gikuhang Mayflowers para sa pagpulnit sa bagong mga uh, kananang <clears throat> sa nga na kanang bagong banda. Ah, basta bago, okay, kanang bago.
Sir.
So, aron ka sa paghimo nga ang atong mga lubi mahimo siyang hybrid sa, sa pollination.
Pili ko sir. Ay, natabunan. Natabunan man. Balik ito.
Unsa kay importante kini giingon tong A I S A? Tungod ang A I S A ka. Ah, uh, kada ang A I S A diay gigamit.
Hmm.
Wa ko kibaw sad. Kay ako.
Ang iyang
Ikaw kibaw?
Unsay form anang
Unsa na siya?
Explanation unsay timailhan?
Okay.
Naay kuan tutoy sa lubot.
Ang unsa?
Pointed?
<laughs>
Pointed.
Para mag
Baka mahirapan mi sa kalisod.
Joke lang.
Giperahan ko sa pandemic eh.
Importante siyempre sa mga mag-uuma upang malaman natin kung ano ang nangyari sa ating uh, mga, mga tanim.
Hmm.
Kasi malaman natin kung bakit bakit ito biglang umiksi. Yun pala, kinakain lang ng mga insekto. Ano diba? Umiksi yung, yung ma, biglang lumiit yung tanim natin.
Tagalog.
Yun pala, ang ng insekto ang ano, ang udlot ba to?
Flower.
Ano din, malaman din natin kung ano-ano ang insekto na na nasa
Takunan, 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 takunan. Oh yeah! Yan ang tatak, katigan.
Mga katigan, sa silingan, kay sa buko magpakuha nun tao kagdan. Kaya hamon makaliwat mga pandakman.
Eh, katigan.
Yes, we are.
<laughs>
Dili lang kay negosyante, kung dili unsa man. Tag-iya usab mo sa inyong mga kaugalingong produkto, tag-iya mo sa inyong kumpanya, kamo mo yung manager, di ba? Sa mga manay ka ng kuano. So, ato tan-aw ng ng kuano yung kuano. Kini siya nga kumbaga refresh na rin siya tuwa kay nag-post na mga ingon nila uh, coconut farming plays a vital role in agricultural economy. Ang mga mag-uuma, labi na sa lubi, dako kayo ikatampo, dako kayo ikatabang sa ekonomiya dinhi sa atong nasod, labi na sa ibutang tagpanang uh, naamoy mga napo ka hektarya kunya or inyo na siya gi gihim ginigo gigawa sa gi pangumahan, ginegosyo gid ninyo. Nagsi mag samtang naminaw ko ninyo sa inyong mga energizer, sa inyong recap, nalingaw jud kog maayo, nagsige og katawa. Gani ning nagkuha ko sa reporter ni karon, wa sa ko ka-focus kay nagsige sa kog kuan, ah paminaw sa inyong kuan. Ah then sa wa ko makaila na ko, gipaila naman ako dahil si kuan. Si Roy Suringa gikan sa Isla sa Camotes. Wa jud ko magmahay nga ningani ko tungod kay gumikan nakita nako unsa gid kanindot ang inyong lugar ug mayon man sab na nahimamat sab ta mo nga mga gwapo ug mga gwapo dinhi sa Tuburan. Kay magsugod ta. Ang topic nga akong na nakakuha naman sa seleksyon ba?
Nindot oh.
Kung pas pati sir?
Apa? three sixty gitu. Ito laptop no?
Okay, dati. Kay ba ko mabagidala ko laptop sa ko laptop yun.
Di na ka ang laptop?
Ha?
Ginan ta ka.
Nga.
Laptop.
Mo kay bawo nga nagtuo ko nga kuan man na magamit dito tanan.